Good morning mga maceskartesabuhay! For today's video, samahan nyo kami sa aming ganap. It's Saturday morning and yes, lagi kaming may schedule pag Sabado. Pumupunta kami sa Circle dito sa Quezon City. Yes, and pinapractice namin ang consistency. Yes, pero bago yan ay kailangan may laman ang tiyan. Kasi ako talaga, kapag ka walang kain, awaan nyo na, wala nang magagawang maayos. <laughs> Sa sakit ng ulo, ganun. So, eto, kape muna tayo. Maglalakad naman kami ngayon papuntang doon. Yes. Nafe-feel ko na ang gutom. Excited na sa mapunong lugar. May mga nagtitinda rin dito ng prutas. Uh, anong bilhin mo? Mangga? Tatawid lang kami dito, maceskarte, and ayun, nakita nyo ba yon? Maraming mga nagtitinda ng gulay. So, bibili tayo ng mga gulay at prutas. May nagtitinda ng mais. Yan. Mura lang dito yung mga ano, prutas. Ayan oh, ang daming melon, kamote, saging. And lagi kaming nabili ng mangga dito. Maraming mangga oh. Mangga. Bibili ka ng mangga? Ah, dati hindi niya gusto yung mangga, ngayon gusto niya. Papaya at saka
one hundred ang balo?
maliliit pero marami.
one hundred isang balot. Eto na, nakabili na kami, one hundred ang balot. O, ang dami na. Saan ka? O, pinya. Gusto mo pinya? Wow, ang bango naman ng langka. Langka, ang bango naman yan, ate.
Oo, bili na, matamis.
Magkano yung isang balot na ganun? Ha?
Yun, one hundred.
O, may saba na.
Halimbawa, isa lang po ang tipo.
Ay, pipino. Ang cute ng mga pipino. Sige, bili tayo.
Bili na po, singkwenta lang po yan.
Ay, singkwenta na yan.
singkwenta lang po yan, ma'am.
Ate, ano to? Kalabasa?
Ah, hindi po. Ah, sayote tapos, ma'am.
Ah!
Ito na lang, ito. Mangga. one hundred na po yan, sir. Matamis yan, sir.
Ito, malo. Malalaki sana mangga, oh.
Lagyan mo na isang papaya para one hundred na. Kaya nga, para isang papaya.
Uy, ang bayan. May lagayan ka, di ba? Mangga! Pang isang taon. Pang isang taon. <laughs> Eto na guys, meron na kaming mangga. Kikrave ako ng mais. Sarap ng mais. Ang mais. Very, very. Hanap ako ng mais na sa dulo. Doon na si kuya.
Kunin yun, tapos hanapin yung ano. Hanap na pala agad, no?
Gusto ko ng mais. Ayun si
Nay, tanong mo si Sir Jobot mo ako na.
Kuya, magkano yung mais?
Okay, ma'am.
Ito.
Meron tatlo, singkwenta, meron kwarenta, dalawa.
Ayun na lang dalawa, kwarenta.
Okay, kuha muna kayo.
Ito na ang mais white.
Kano sa mais?
singkwenta lang, ma'am. Mainit pa, bagong luto lang.
Masaya na naman dahil merong mais. Nakabili ng mais.
Dapat dalawang mais na.
Ay, okay na yan. Hi to the vlog! Kami dito guys, pero dadaan kami sa ilalim. Uh, ipapakita ko rin sa inyo yung City Hall ng Quezon City. Ito na nga yung City Hall ng Quezon City. Kita nyo yan?
Alright, so papasok kami sa ilalim, sa underground dito sa City Hall ng Quezon City. O, di ba? Magcha-jogging yan, pero ang dami na kaagad na bit-bit. <laughs> Nakabili kami ng pipino at saka ng mangga. Nakaka-relax ditong dumaan kasi ang daming mga painting. Ang gagaling ng mga nagpaint. So, ito yung hagdan. Bababa kami ng hagdan, tapos ito yung mga painting dito. Super, super gagaling ng mga nagpaint talaga. So, para makatawid kami, ano, para makatawid kami papunta doon sa kung saan kami magja-jogging. Ang hair natin ay magulo. So, kita nyo yan, yung mga painting sa inyo. Yan, mga masiskarte. Ang gaganda. Alam ko lang itong planeta ay walang kapalit at dapat ingatan kapag nasira, sino ang kawawa. Karaniwang tao, saan katatakbo? Kapag nawasak ang iisang mundo, karaniwang tao anong magagawa upang bantayan ng kalikasan? Yan, si Joylene Ayala. Galing ng kanyang... Oh! Lay! Ayaw, Lay! Si Lalay pala to. Ayaw, Lay! Ah, ang ka-cute! Aakyat ako muli. Malapit na kami sa aming paruroonan. Akyat dito sa hagdan na to. Naiwan na ako ng asawa ko. Yan, yung mga painting dito, guys. Ang mga masiskarte, ang ganda ng painting dito. Super. Kala ko si Lalay ulit. Oh. Dito pa lang, nakahingal ka na eh. Ang ha. Mahaba-habang hagdan to. So, yun na nga. Pasok tayo dito. Ah. Thank you. Oh, nakatawid na kami sa mapunong lugar. Doon yung kasama ko, nauna na.
Mo? Saan? Saan saan? Sa
Oh, diba?
Na may laman. Ah, wala.
Daming puno dito.
Sabi mo kasi lalagyan mo palaman.
Ay.
Pero yung binili niyo, may palaman. Meron kasi wala.
Ganda.
Ang realidad ng buhay. Nagplanong mag-exercise pero mas nagutom. <laughs> Ano ba talaga? Ano yung goal? Magpapayat o kumain? Hinihingal na ako sobra. May mga kainan pang nadaanan. Ah, mas lalo ako nagutom. Dahil maraming kainan din dito. So ito, punong-puno na yung aking tote bag. Plain lang yan guys. Super, marami ka nang mailalagay. Ayan na nga. Kakain o mag-exercise? Ano ba, kakain na ba? Exercise. Exercise muna. Uy, wag munang kumain. Iba naman. So, sa aming paboritong lugar, every Saturday. Oh, ice cream. Oh, see? Relaxing talaga dito. Ito may mga nagtitinda din ng mga laruan. Diba? Oh, ang ganda ng mga puno dito, oh. Family day. Ang dami ring family day. Pag-akyat pa lang ng hagdan, oh, diba? Nagsimula na tayong mag-walking kaya mas lalong nagutom. Meron din sila dito mga free na.
Dinala natin yung bonding.
Saan tayo? Dapat nadala natin yung pang-picnic natin na may naglalaro ng badminton. Oh, bubbles! Tapos, bawal pala dito yung plastic bottle. Kailangan magdala ka ng iyong sariling tumbler kasi may free na ano, na tubig. Diba? Libre na nga ang bus, libre pa yung tubig. So, ipapakita ko sa inyo. Yan yung drinking station. Ayan. Kukuha ka lang dyan. So, ang ganda nung binibigay na serbisyo ng mga ating mayor dito sa Quezon City. Thank you kasi marami ang nakakabanding na family kasi free ride, tapos free water, pero hindi free ang tumbler. Magdala ka pa rin.
Hindi na namin alam kung saan kami uupo. Punong-puno yung mga upuan. Ano yun ako, naghahanap. Bit-bit yung pinamili niya. Uh, merong papayong dito guys. Ang colorful ng mga payong oh. Diba? <laughs> Oh, ah, diba? Oh. See, ang ganda. Mahal! Mahal, picturean mo. So, papasok daw kami dito sa, anong tawag dito, museum? Dito sa, ano, circle. Asawa ko. Kakabanggit ko lang na kailan kaya ako makakapasok dito. Nagtanong kami kung pwedeng pumasok. Pwede naman daw. So, ito na yung talagang perfect na timing. Perfect time talaga na makapasok dito sa museum ng Circle. Ano ba yung meron dito? Alright. Ayan yung mga nasa labas. May mga flag kasi Independence Day, di ba? Noong June twelve. Sobrang init. Buti na. Hello mga masiskarte, nandito kami ngayon sa museum ng Quezon City. Tara, samahan niyo ako. Tingnan niyo naman, oh, ang gaganda ng mga ano, napaka-cute. Ay, nagulat. Nagulat ako. Akala ko tao. Si Mayor Manuel Quezon. Dapat hindi magalaw para magalaw. Baba tayo sa hagdan. Akala ko, akala ko totoong tao. Nagulat ako. So, ano to?
Oh, ito ipapakita ko naman sa inyo itong Philippine National Gobyerno sa gitna ng paninindigan ng makabayan. Alam nyo, sa history, lagi akong nape-perfect dyan. Tataas ng grado ko dyan. Ito. Ito, mga ito. Lapit mo dito. Yung mga year na yan, tandang-tanda ko yan. Ang galing ko sa history. Pero ngayon, nag-iba na. Nakalimutin na. Ah, okay. So, ito na nga. Yung laging nasa exam, yung mga tao na to. Si Francis Delgado, si Carlos Romulo. Lagi yan. Sa multi, I mean sa enumeration, sa fill in the blanks. Ayan sila, oh. Kain tayo ng mais, mga masiskarte. Medyo napagod kami nang pumasok kami doon sa mus. So, eto. Mais-mais muna.